Hello everyone! Good evening! So for today's video ay may i-share lang po ako sa inyo kasi meron po akong nababasa or meron pong nag-message na ano daw yung pasalubong ni Roger para sa akin. <laughs> Yan po ang inaba- inaabangan nila kaya um, hindi ko man to i-share unta pero i-share ko na lang guys kasi para malaman din yun no, kasi nakasubaybay kayo sa amin no, para sa vlog natin na uh, ma-share ko po sa inyo kung ano po yung binili, <laughs> binili ni Roger para sa akin. Hindi po ako nag-expect kasi sinabi ko siya nung andito pa lang siya, no, yung papunta pa lang siya sa U K. Sabi ko, huwag ka nang magbili para sa akin. Mag-ano lang siya yan, mag-oo. <laughs> Pero pag uuwi na yan, meron talaga siyang ibigay sa akin guys. Hindi ko expected na uh, bilhan niya ako ng ganito guys. Oh, tingnan niyo. Ano to guys? Kagabi to niya binigay. Kaya ngayon na-share ko sa inyo, hindi na excited ako kasi <laughs> alam ko naman. Pero nung binigay niya to kagabi, grabe na-excite ako kasi nakabalot siya. Pinabalot ito, binili niya doon sa U K. Pinabalot niya sa ano, sa binilhan niya. Tapos meron pang naka-message oh. Hindi siya mabasa sa inyo no kay color kuan man niya sa maning kolora violet niya, iya pong writing is black maning nga ballpen. So akong basahon para sa inyo guys. To a very special person, love, Roger. <laughs> Wow! So i-share ko sa inyo guys, hindi po ito pagmamayabang ha, kasi ano man to kanang uh, hindi man to siya mahal. Pero kahit hindi siya mahal guys, barato lang to. Pero grabe ako na-excite. First time ako makatanggap ng ganito guys. Grabe ka-excite ko kagabi. Kaya sabi ko kay Roger, uh, pwede ba itong i-share ko sa inyo? Sabi niya pwede daw. Kaya napag-isipan ko tonight na mag-video ako at i-share sa inyo. Ito po guys. <laughs> Not sponsored po ito pero doon po ni Roger ito binili sa U K. Ito po. Ano to guys? Taran! <laughs> Hikaw or earrings na color pink. Sabi ko, bakit color pink? Maliit po siya. Bakit color pink? Sabi niya, ano daw kanang gusto ko daw pink. Alam kasi niya na favorite ko talaga yung pink. Guy, yung color, guys, di ay sorry, <laughs> guy na hinuon. Um, pink or peach na color gusto ko. O, tingnan nyo guys, oh. Grabe kasaya ako guys kasi yung earrings ko, oh. Nung ano pa lang siguro ko, oh, it, ato, nung uh, college. College pa ako nito, hindi pa ito napalitan. Kuan man to, hindi man to, kuan, totoo, hypoallergenic po ito guys, na earrings. Ito oh, ma ano, mapalitan na to ngayon kasi binilhan naman ako ni Roger. Hindi siya ano guys, kanang hindi ako nagsabi sa kanya na bilhan, grabe. <laughs> Pagka sabi niya na may binili daw siya sa akin, sabi ko, huwag na. Nabili na daw niya guys, kaya tanggapin <laughs> na natin. Ito po guys, tingnan niyo, very cute.
I'm so happy for this. Ang ganda ng color. Kaya isuot natin. Grabe, na-appreciate ko ito. Ano lang daw yan. Hindi man magsabi si Roger sa price kasi pag magsabi yan, ay naku. <laughs> Baka sabihin ko hindi ko to tanggapin. Kay, um, pagregaluhan ako ng mahal guys, kay parang ma, ano ko, mauwaw. Or kanang parang hindi ko siya ma, unsa, hindi ko ma, ano yung term, mauwaw or maikog, di ay, sa Bisaya pa maikog ko mo tanggap or mudawat. Tingnan nyo guys, hindi man to siya mahal kasi ano, kanang maliit lang, para siyang mipis. Pero sabi niya, ano daw to? nine K or nine karat. nine karat na gold siguro to. First time na magka ganito ng earrings, kaya <laughs> grabe ako kasaya kagabi ba. Sabi ko sa kanya na hindi talaga ako nag-expect. Sabi niya, pinag-isipan daw niya ito kasi pag andito siya sa Bohol, hindi man siya makabili <laughs> kasi ano, pag aalis, mag aalis kami is together kaming aalis. Hindi siya makaano kasi ayaw ko kasing magpabili-bili guys. Ayaw ko yung ano ba, magastos gasto. Kaya grabe. <laughs> Alam ng mama niya, sabi ng mama niya, nagustuhan ko ba daw yung earrings? Sabi ni Roger, oo. Gustong gusto ni Ansie yung earrings na nabili. Happy si Roger kasi ano, um, nagustuhan ko yung nabili niya. Kasi last time po is hindi ko po siya nagustuhan. Perfume po yung binili noon ni Roger para sa akin. Hindi ko rin nagpabili ha, siya yung nagbili. Tapos, mabaho man. Hindi man siya naka, ano na, kwan siya kasi hindi daw niya gusto yung nabili niya noon. Parang na ano ba siya, na sad. Kaya sabi niya, pag magbili siya next time, yung magustuhan ko daw. Kaya ito. Grabe guys, o tingnan niyo oh. Ang ganda no? <laughs> Grabe yung pagpili niya ba? Saktong-sakto talaga. Ah, sabi niya hindi daw to mahal. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo guys, hindi po ito pagmamayabang kasi wala naman po talaga akong ikapagmayabang sa inyo kasi ano lang, wala, mahirap <laughs> gani kami, walang may pera kaunti ra pang ano nang pang pang pagkain ba. So ito guys, at pangrenta, yung pang ano namin, panggamot. At syempre, hindi naman siguro tayo magmayabang, no, i-share lang natin yung kuan kasi meron po akong nabasa na I think na uh, na sana natakol na kanina nako na may nabasa po ako na sabi ano daw yung uh, regalo ni Roger sa akin, ano yung binibigay niya. Ito po guys, first time na magkaganito ng earrings. Maganda siya. Hmm, tingnan nyo. <laughs> After pila, two thousand, uh, I think nabili ko yung uh, last earrings, ito na earrings guys. Hypoallergenic po ito na earrings. Uh, sa bird, birthstone ko po ito, kaya green ang kulay. Birthstone. Uh, sa two thousand eighteen yata ito nabili ko. Ngayon lang pinalitan kay may binili man si Roger. O tingnan nyo oh. Green. Birthstone ko po ito.
So guys, thank you for watching. Sa mga nagtatanong, ito na po yung kasagutan kung ano yung binigay ni Roger sa akin. At <laughs> ito po, bili niya doon sa U K at masaya siya, mas, masaya siya na nagustuhan ko yung paregalo niya. Kaya thank you for watching, guys. We love you. God bless everyone. See you in my next vlog. Thank you. Bye-bye.